Pangalawang tanong, kung ikaw ang nasa pinto ng langit, anong sasabihin mo kay San Pedro?
<laughs> Bakit ba tatanong ka ng ganyan? Ah,
Kunyari, may bantay nga sa pintuan ng langit.
ano sasabihin ko sa kanya?
Ano sasabihin mo sa kanya? Para papasukin ka niya.
Boss, sige na lang, boss. Padaan na lang, boss. Pwede ba, boss? Padaan na lang ako, boss. Yun.
Sabi, sige, dumaan ka lang.
Ano, dadaan ako.
Pero hindi ka papasok.
Pumasok, dumaan ako, pasok ko sa gate.
Ah, padaanin ka, papasok.
Padaan lang, boss.
Sabi niya, hindi pwede. Ano sasabihin mo?
Ano, boss. Parang may nakalimutan kita, boss. May shed doon. Eh, sabi ko, may nakalimutan kita doon, boss. Tapos nung hapak niya sa clouds, nahulog siya. Tapos ako na yung bago, ako na yung sa gate. <coughs>
Sasalisihan mo siya.
Oh.
Okay.